Ah, yan mga idol, ah, magandang <clears throat> magandang umaga siya mga idol, yan ang aming ginawa. Oh. Hindi pa maganda masyado mga idol kasi ano, dami ano sira-sira. Ayan. Naayos na electrician namin natapos namin ito servio. Ayan. Tapos mga ano dito, mga ganda mga ginawa. Oh. Dito sa may M O A ito mga idol. Yan, ayos na dito mga ano pa event event ba. Ayan, maganda. Oh. Mga idol, tingnan. Tayo mga idol. Tapos na namin to. Dito kami sa ano na to? M X ano?
S M R R.
Ha?
S M O, S M O.
Eh, dito kami mga idol sa S M O A. Yan o, nagawa namin, gawa namin dun. Oh. Ayan. Yan sa may ano, ah, ano ba to? Ano? Moonlit, Moonlit. Yan, ang gawa mo design mga idol. Oh. Mga araw rin to. Kaya mga idol, oh. Mga idol, ang araw namin gawa ito, apat. Ayan, ito mga idol. Oh. Sa Moonlit. Nawala pong damit ko eh, pambuo engineer eh. Kasi kailangan namin mga idol umuwi. Yung T V na ayos no. Hanggang fourteen na ba kasi naman mga idol yan. Ang gamit ko sa dyan. Yan o, ayan, ayos na. Ayan, mga idol, ayos na. Tingnan. Ayos yung tiro. Ayun dyan namin kuko. Hmm. Una kami Jason ah. Ayan, pagod kami, huwag mo ano ano yun. Ikaw lang ang nagawa, kain ka rin ng kain. Hmm, mga T V, mga idol. Oh. Pinaabot yun si Kuya. Ayan. Ayan, mga idol, kita nyo. Oh, ganda rin siya. Oh. Yung nabubuo namin itong karaan. Kay A J Herbito Project mga idol. Palpak ko pagawa ito kasi may design po nga ito ano paano pabali oh, yung sa taas, yung sa Moonlit po, letter C. Hmm. Ang ito yung mga idol.
Ah, kita yung mga idol. Ang ganda, diba? Ang dami maganda ito mga idol ng design yun, mga ganyan. Hmm. Ayan. Saryo. Ang ganda mga idol ng design to. Okay na mapapuin yung damit ko na wala. Nahuli ka. Ano mo. Ngayon, si Kupal namin kasama. Engineer na kay team. Yung kasi ni boss ano negosyo.
Awa niya na. Sakit na ng ulo. <laughs> Ha?
Tapos ba yun? Okay na.
Yan.
Yung flat screw ko, dal iniwan mo, dinala mo yata ah.
Yung puto na ako na dyan lang ko.
Flat screw ko. Mga gamit ko, puta na, pang dala nyo. Hindi ba ito laan pala yung kasama mo?
Ay, tata.
Diyan yun.
Padaktip mo kay tata.
Ano gawin dyan? Tip ang.
Di, padaktip na kay tata.
Wala, ito lang ang ano, ano ko.
Ha?
Ano ba tip?
Padaktip ni tata yung gano'n. Ginawa niya. Ano ba ganyan?
Saan ba? Yung? Ayun na. Oo. Pero pa sa loob dun ah. Plastic. Ay, ito po yung Serbia. Ayan, tulungan, tulungan lang ano, gawain nila. Kita nyo. Ayan. One side. Dami ito mga ganda yun. Oh. Mga pisto. Kita yung mga idol. Kami sa S M O A. Hindi po mga idol. Yung katabi sa amin. Hindi po mga idol.